Pagod na pagod na ako. Aray ko, aray. Aray ko, DDS. Ano sinasabi mo? Kayo mga DDS kayo. Aray. Ah. O yung mga DDS kayo. Grabe kayo magdasal. Baka pinapakulam nyo pa si PBBM. Di ba? Ang sasama ng mga ugali nyo. Samantalang tinulong-tulungan pa lang kayo. <sighs> Di ba? Dami kasing mga bali-balita ngayon, girls and boys. Allegedly daw, si Maharlika, super news, sabi. Laban na laban ang lola mo na may kidney failure daw si ano, PBBM. Andito may mga papanoorin tayo. Okay, may allegation. Hindi pa nga proven talaga kung ano, kung na-hospitalize ba talaga, na-rush ba sa hospital si PBBM. But regardless, worse naman ang reaksyon ng mga tao. Habang kayo, yung mga nakulong sa Qatar, yung mga pamilya, even the family of former president, ina-assist ng government headed by the president. Pero ito yung mga isusukli niyong mga reaksyon. Ngayon, gusto niyo yung ng awa ng administrasyon kay Duterte. Pero sa ganitong aligasyon na hindi pa nga proven na na-hospitalize nga, grabe yung ano nyo, dasal nyo na sana magano na daw. Ha? Grabe naman, grabe naman kayo, B. Mga DDS, mga kulto.
Ito, breaking news. Oh, it's not really news actually.
Mga wala kayong puso. Tingnan natin. Ito oh.
Karma is real. This is it, karma is real.
Ay.
Magtago na kayong mga bangag. Ang amo nyo sinugod ngayon sa ospital, sa San Miguel Hospital, emergency.
Critical daw si PBBM 5 hours ago. Sa kondisyon niya, sinugod po siya sa hospital San Miguel, Manila. Kawawa naman due to kidney failure. Di lang maibalita kasi tinatago pa. Pray for him na lang. And you Jude Sala taga Siquijor, ha? Para hindi, baka hindi na daw maibalik kasi yung sa PhilHealth.
Ito, breaking news. Oh, it's not really news actually.
Ang kapal.
Allegedly, hindi pa to confirm, nililiwanag ko. Sabi naman nila fake news ito. Hindi pa to confirm.
Yan pala, fake news ka na.
So baka may gustong mag-confirm nito na balita. Na may na-receive kasi sa ako na tatlong tao na nag-text, isa sa Malacanang, yung dating, I mean, nandoon sa loob, then yung dalawa na nagtrabaho din kay Bangag, allegedly, si Bangag ay isinugod sa hospital.
This is it, karma is real. This is it, karma is real.
Kakapal ng mukha nyo. Tapos ang mga reaction ito, oh.
Guys, tignan niyo yung ate ko.
Ngayon sa ospital, report emergency.
Ito yung mga reaction nila. Tingnan natin itong kay...
Chismis daw na
Ang balita
Mga
ngayon, Si Bangag ay isinugod sa hospital.
Ito.
So gaano katotoo na Bangag dahil sa kidney problem mo ay isinugod ka sa hospital? Kasi the few days ago, eh, puffy yung mukha mo eh. Parang hinahabol ka ng hininga, naghihingalo ka. Eh, hindi naman imposible yan.
Actually, si PBBM, Oh, yun na nga. Actually, si PBBM, makaano si Maharlika na kinukutya yung mukha ni ano ni PBBM. Sobrang niyang kakakutya, B. To the highest level talaga, walang awat. Pero siya at least because of age. He is aging. Pero ikaw tingnan mo naman, oh. Wala ka pang, hindi ka pa ano ha. Hindi ka pa nagkakaedad ng, tingnan natin itsura mo. Paprangkahin na kita, huwag kang masaktan na wala ka ding ganda. Yung alindog-alindog mo, kumpiyansa, yun lang. <laughs> Tapos, ang ganda-ganda daw ni Maharlika. Ang mga DDS, inuuto-uto si Maharlika. <laughs> Di, ang nangyari na ni Maharlika naman, ah, talaga? Malayo-layo mo, B, Diyos ko. Please lang, manalamin ka naman. Yung sunglasses niya, oh, sinakop na. Dapat dinamay mo na pati yung nguso. Para mabawas-bawas ang pakamusang ina mo. Tingnan mo. Ito ang gobyernong lahat ay secret. Yung ano, hindi nila alam na pinapaikot-ikot lang kayo ni Maharlika. Tapos kidney failure pa yung mga kidney, alam na siyempre sa ano yan. Sa drug intakes. Tapos ang mga panalangin ng mga tao dito, ang sana ano daw, sana true. Sana true na. Sana matapos na ang buhay daw. Mga ganyan mga ano nyo, mga dasal nyo.
Kasi nga nag-a-addict ka, any moment pwede ka ma-overdose.
Dahil sa kanyang mga kontrobersyal at madalas ay palyadong mga desisyon.
Oh, February pa to eh. Diba?
Former Senator Bongbong Marcos.
Balita.
Nasaan?
Tapos ngayon, ayan.
Ano sa ate?
Hindi po magandang balita.
Ito oh.
Tapos ngayon, ayan, bumabagyo na naman. Meron na naman tayong sakuna.
Mga DDS super ano, super fake news talaga mga DDS.
Former Senator
Si Bangag.
Gumagawa ng mga ano.
Ang balita ngayon.
Sabi nila, si Marcos, ano na yan?
Mga kababayan, plus
Si Bangag ay isinugod sa hospital. So gaano katotoo na Bangag dahil sa kidney problem
Diyos ko, nguso talaga.
report tayo. Makinig ang lahat, makinig ang lahat. This is it. Karma is real. This is it. Karma is real. Magtago na hospital sa San Miguel Hospital.
Karma.
Emergency.
Man, ipapakita.
Yung mga report tayo.
Wala na. Merong balita kanina na yung kay Maharlika, ang dami-dami ng comment, guys.
ay
Mga kababayan, plus report tayo.
Wala na.
Tapos ngayon,
Mistulang sinupalpal.
Wala na. Wala nang ano. Diba?
I challenge you, Garafil, Emerald Bukangkang Ridaw, ikaw, Liza Aras Araneta Marcos, ikaw, Bongbong Marcos Jr. na mambubudol, ilabas niyo ang
Grabe ang nguso, no? Diyos ko ka, girl.
Allegedly, si Bangag ay isinugod sa hospital.
Ay, ito.
So gaano katotoo na Bangag dahil sa kidney problem mo ay sinugod ka sa ospital?
May nag-save pala tapos pre-post ulit.
Kasi the few days ago, eh puffy yung mukha mo eh. Parang hinahabol ka ng hininga.
So, grabe siya magsalita, no? Tapos ang mga nagko-comment, ang galing mo talaga, Miss Maharlika, ang ganda-ganda mo, nakaka-proud ka talaga, idol na idol ka namin ng mga anak ko. Pati mga anak ko, eh, malalaki na yan, lalaki yan ng mga fake news. Sabi dito, hindi magsasalita si Maharlika kung hindi totoo. Diyos ko. Bago siya bumitaw ng salita, may hawak na yan ng ebidensya. Parang wala naman, B. Alam mo, ang lahat ng mga ebidensya ni pustahan tayo, lahat ng mga ebidensya ni Maharlika fabricated. Kaya nga laging talo, di ba? May mga kaso siya sa US, ah. Kaya siguro pumunta na yan dyan, baka gusto din mag-seek ng asylum. Meron din siyang isang interview na willing na daw siyang ano, sagutin daw. Or kapag kinuha siya na, or ano nga siya, dukutin daw siya. Diyos ko, walang maaawa sa UB. Hindi kasi Digong na isa ka lang instrumento. Lahat kayo mga DDS na gagamitan. Salamat po, tumalab na po yung kulam. Sabi niya, pahinga ka muna, Marcos, si Sara na bahala. Diyos ko, mga ano, mga Panginoon nyo. Para kang sniper, Maharlika, magaling. Pinakamasakit sa lahat ng sakit kung ikaw ay mahuhuli. Ha? Grabe, no? Mas mahalaga pa, Kuya Alberto, mas mahalaga pa sa pamilya mo kung mahuhuli si Maharlika kasi pinakamasakit sa lahat ng sakit. Diyos ko. Talaga. Grabe, no? Mga kultong DDS talaga, no? Mga ano kayo, no? Mga alipin ng kultong DD, ng kultong Duterte. Ang apelyido pala ni Maharlika sa totoong buhay, Duterte, no? Maharlika Duterte. Diyos ko. Tapos may mga POV, mga point of view. Natuluyan si Ngagba daw, naging presidente si VP Sara. Diyos ko, mga panalangin nyo. Tapos, St. Peter is waving. Ano ba yan? Usyong-usyong nga. <laughs> Weaving pang. <laughs> Nakita ba? St. Peter is weaving. Diyos ko naman, kuya. DDS talaga. <laughs> Iba na naman ang issue ng mga DDS. Bumenta mga panila. Ipoy ay matagal na yung video na yan. Oh, di ba? Ako kasi, hindi naman ako nagpo-promote about doon sa news because may allegation na nga, di ba, mga MM, di ba? Ang point natin dito